Welcome na pud, mga kabingbing. Naa ta di karon sa Basakan. Muning pinakaubos sa atong gahimuon nga fishpond, no. Update na mo ha. Ang atong nahuman tuwa didto sa ibabaw. Okay, padulong ta karon dito, mga kabingbing. Kay dugay ko wala naka-update sa atong kuan kay busy gid kayo, mga kabingbing. Oh, kani oh, muning pinakalas na to nga trabaho, no. Sa fishpond kani. Kani, kakahuman na pud ni kaning isa. Oh. Tubig na lay kulang ani, similya na yon. Kuhaon pa nako ni sa Davao kay apirkan hito akong ibutang diri, mga kabingbing, kani oh. Oh. Kusog pag kusog ang tubig, kabingbing, oh, murag sa niya ba. Oh. <laughs> Giluagan na mong kanal kay kung muulan kusog kay tubig diri. Paingon gikan si babaw oh. Paingon sa ubos. Okay. Muning gamay na to nga fishpond, mga kabingbing. Mawa pa na ako na update oh. Oh, triangle na siya, mga kabingbing, oh. Kani dayon ang luag katong sa ubos. Human na gyapon. Ah, oh. Naa gyapoy payag, mga kabingbing, atop na lay kulang ani, oh. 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 Duha. Ug katong sa ibabaw, katong didto, mo duha nga una na to nanay mga isda, mga kabingbing, dagko na. Kani dayon kani og kini muning sunod na to buhian kaning duha. Kini katong sa pikas ug katong sa ubos. Ah, sunod na sunod na lang, unahon sa nato ni. Luag kay mga kabingbing oh, kani mo'y pinakaluag, kabingbing, oh, kani. Kani pinakaluag. Kani mo'y gamay-gamay. Ulang akong buhion diri, kabingbing, ulang. Kani oh. Adto ta sa ibabaw, mga kabingbing, ha. Oh, dagko ng mga mais, kabingbing, oh.
Okay, te. <laughs> Ako sanggi kuan pakita ba? Oh, mo ni mga kabingbing oh. Ang una na tong nahuman. Ini kining duha. Oh, pambutangan nag-atop. Oh, ang mga isda kabingbing oh. Tagbo sila oh. Ah, tagbo mga isda oh. Oh. Mo ni mga red tilapia, mga kabingbing. Tagbo sila kung kuan, kung naitaw, tagbo sila ba? Oh. Oh. Dagko na, mga kabingbing oh. Oh. Dagko na oh. Dagko na. Sa ibabaw dagko na gyapon ni mga kabingbing. Oh, muni atong nahuman. Dagko na sila muning una na to na human, mga kabingbing, dagko ng isda. <clears throat> Oh, tagbo sila, mga kabingbing oh, basta mutuol ko oh. Oh. Sunod-sunod sila oh. <coughs> Oh. Nagpadaplin ang uban, mga kabingbing, isda. Natay kuy, mga kabingbing oh, dako na atong kuy, mga kabingbing, tanawa. Tag 20 mil ang isa ani, kabingbing. Ato. Ah, tura koy, kana kana kana. Oh, kana. Munay koy, mga kabingbing, dako na kayo oh. Kana oh, kana. Oh, duol siya oh. Oh. Dako na kayo tong koy, mga kabingbing. Tag 20 mil ang isa ana. Munay koy. Pudako na paa kadako. Kana. Okay. Oh, nana sila, mga kabingbing, dagko na tong isda, kabingbing. <clears throat> Sa December ani. Pwede na. Pakita ta mo sa kong shell, mga kabingbing ha. Ang ilalom ani, ang ibabaw isda, ang ilalom shell. Ay, lawom-lawom man dire, kabingbing, di na ko makuha. Nang lubong ang mga shell ana nasa kuan, mga kabingbing, nasa lapok. Ano tong shield dire atong pakita na to sa napay shield dire ba?
Apong di mo silbi ka. Kato dito, di maklaro tong dito.
Lawom man, lawom.
Lawom ba?
Ay, dako kay dire oh. Timan na ko tong nang lubong naman sila. Lubong naman mga shield.
Pangitaon na to, mga kabingbing, basig na wala makalubong. Kaya kung ipakita sa inyo unsa kadagko. Sa murag lawom-lawom na ra ba, mga kabingbing? Aday, lawom lagi di ay. Ah, nara, mga kabingbing, oh. Kuhaan ta mag-isa ha. Ay. Oh, muna siya, mga kabingbing. Ang ilalom aning fish pan shell, oh. Oh. Lami king sabaw ani, mga kabingbing. Ha? Balik na to kay. Okay. Update na lang sunod, mga kabingbing, ha. Pag mahuman na ni tanan og hantod sa pag-harvest. Okay, salamat.